Ganap po ngayong araw, dito po kami sa barbershop, magpapagupit po si Noah. Kasi ang haba na po ng buhok. Papagupit na si Noah, bibilisan ko na po ang video, baka magsawa ko kayong manood.
Look, look,
Okay.
Close your eyes. Yan, very good. Close lang, ah, close your eyes.
Yan, tawang-tawa ho sa'yo si Ate Nicole kasi pag sabing close eyes, tignan naman itsura ni Noah.
Close ah. Close eyes. Close lang, ah. Okay. Oh, open eyes.
Pigil na pigil.
Up, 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 close your eyes. Okay. Open.